Hello mga kalalab, mga kabaliling, magandang hapon ulit sa inyong lahat. Tayo lang ay magkwento-kwentuhan, just a short video ang gagawin natin ngayon at tayo ay magkwentuhan lang tungkol dito sa ating paano nabuo ang ating Chocolate Hills. So, sa base sa napag-alaman namin, kasi ako po ay taga Bohol, medyo ito ay isang alamat, mga kasabihan ng mga matatanda na kung paano nabuo ang Chocolate Hills. Pero iba-ibang mga version po ang mga nasasabi noong kapanahonan ng mga kanununuan natin na doon sa istorya ng Chocolate Hills, kung papaano nabuo ang Chocolate Hills. So, based po doon sa aming mga na anuhan ng impormasyon namin, ito daw ay may dalawang giant daw itong naninirahan dyan sa Bohol. Pero hindi po ito mga kusa, mga agimat o alamat na kwento lang po ito at wala pong base na katotohanan. Pero may mga iba na nagsasabi ay ito ay eruption po ng volcano. Ang iba po ay may kwento na may dalawang giant daw na na in love po sa isang dalagita or dalaga dyan na nakatira sa Bohol. So, ang nangyari po ay doon po tayo magbe-base sa mga giant na parang nag-aaway po sila. <laughs> Nag-aaway po sila kung sino talaga ang ma-in love yung dalagita doon sa dalawang giant. Kung sino ang so kung sino, kung saan siya pupunta doon sa dalawa, sa isa doon sa giant. So itong mga giant na ito ay nag-aaway po sila dahil tungkol dan sa pag-ibig, kung sino ang makakakuha ng ano ng yung pabor, yung dalaga, kung sinong makakakuha sa puso ng dalaga. So ang isang giant ay na nag-away, parang nag-away sila, no? So tapos ang isa doon ay nanalo. So nakuha niya yung dalaga ang puso ng dalaga, at doon ang dalaga sumama sa isang giant. Yung isang giant na natalo Yung isang giant na natalo ay nag-iiyak. Nag-iiyak po siya, nag-iiyak nang nag-iiyak. Dahil po sa sobrang sakit na naramdaman dahil hindi niya na paibig yung dalaga sa kanya. So, yung iyak po ng giant ay tumulo po sa lupa. Tumulo po siya sa lupa, no? Ang daming iyak ng giant na yon. So, tumulo ng tumulo. So, ang mga luha po ng giant ay tumubo. Nagsitubuan po ang mga iyak ng giant dahil sa sobrang sakit ng loob siguro ng giant, hindi mapigil-pigil po ang kanyang iyak. Ang patak po ng luha niya ay biglang tumubo po na parang mga burol. So, yun ay tumubo ng tumubo, tumaas ng tumaas hanggang nag-build po siya ng mountain or hills. So, doon po hanggang ang dami na pong tumubo, ang dami na pong tumubo na mga hills na sipagtubuan po doon sa lugar na yon. Kaya yun ay nagiging, ngayon ay nagiging Chocolate Hills. Marami pong mga kwento na hindi po natin maisip, makayanan na ganun pala yun. Yun pala yung alamat ng Chocolate Hills. So, yun po ay katang-isip lang po ng mga matatanda noon, kapanahunan ng ang ating mga kanunuan, mga ancestors natin na noon ay mayroong mga higante pa na nag-rule po dyan sa Bohol. So, yun po ang kwento ng kung paano na-build o paano riyan nang nagkaroon ng Chocolate Hills sa Bohol. Yan po ay kwentong mga kutsero. <laughs> At iba-iba pong mga kwento. Iba-iba po na wala pong ano, kung talagang totoo ba talaga ang itong mga kwento na ito. Kasi marami pong mga kwento. Itong iba naman may kwento na nag-eruption po ang volcano at yung patak po doon ng eruption, ng formation ng rock, ayan po ang nangyari na tumubo ang mountain ng mga Chocolate Hills. So, ito naman yung akin based po doon sa alamat na naikwento po sa amin ng mga matatanda at minsan sa gabi nang nagkaumpukan kami, naggrupo-grupo, lalo-lalo na ng mga kabataan namin, nakikinig kami ng mga ano, kwento ng mga matatanda. So yan po ay yung kwento ng dalawang Giant, dalawang higante po na na-in love po sa isang dalaga dyan po sa Bohol. At ang isa na natalo po na higante ay luha po niya. Luha po yan ng isang higanteng natalo doon sa pag ano nila, pag-aaway-away nila noon. At natalo siya at yun po ay luha ng mga higante. Yan po ang resulta ng Chocolate Hills. So ayan lang po ang ating mga kwentong kutsero at maraming salamat po sa pakikinig at hanggang dito na lang po. Sa susunod na lang po natin at magkwento po tayo ng mga kanya-kanyang mga alamat ng ating bansa. Kung papaano, how it made, at yun ay ating tutuklasin. Ito po si Baleleng. Magandang hapon po sa inyong lahat. At bye-bye at sa susunod po nating pag-uulat at pagkikwentuhan. Bye-bye po. Thank you.